Hello guys! Good morning! Katatapos ko lang po nag-abono dito sa aming maisan. Ayan po. So, ngayon naman po ay kukuha ko ng maulam po na ganito. Ewan ko kung anong pangalan nito. Sino pong nakakaalam? Comment lang po sa baba kung alam niyo pong pangalan nito. Basta masarap to. Pwede rin lagyan po ng sardinas, ganon. Sarap to. Pwede ding laga lang. Lagyan ng kamatis. So, yan po, ang dami po. Dito lang po yan sa aming maisan, guys. Ayan po, ang daming maulam po. Ayan. Ayan, napakadami po. Kaya lang may tinik. Ingat lang po sa pagbunot. May tinik po siya. Ayan. So, sobrang dami po, guys. Napakasarap siguro na ito. Yung mga nakakaalam dyan kung anong pangalan po nito, comment lang po sa baba.